Ito rin, nakapromo tayo, no?
Ay, promote namin, checking. Papadala lang kayo. May free ano, chicken meals.
<laughs>
Butcher. Pakita mo nga, oh.
Free.
Padala ka, may libreng iPhone 15.
Ito na lang, maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng wala. Jojo. Hello, Shout out sa pre, shout out sa pre.
Shout out sa pre.
Dito kami sa Tagbo ngayon. May pre daw ngayon eh. Kaya na di namin kaluwa kapag ulog kami doon.
<laughs>
Kaya ang priority namin, nadaanan kami kung kain doon kaya binibigyan kami. Tapos tagpuan. Siyempre dati. Shout out talaga sa tropa.
Laban.
Nadaanan kami ng kabayan. Sila wala mga kain. Boss Job, shout out. Boss Mike, shout out. Lahat ng tropa, shout out sa inyo lahat.
Promote mo yung dito.
Ito rin, nakapromo tayo, no?
Ay, promote namin, checking. Papadala lang kayo. May free ano, chicken meals.
<laughs>
Butcher. Pakita mo nga, oh.
Free.
Padala ka, may libreng iPhone 15.
Ito na lang, maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng wala.